Grabe mga titos, mga titas. Yung online lending, yung mangutang ka sa online, no? May isang customer, oh, umabot ng 4 million ang utang niya. Oh my God. Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan. And I hope po, tumigil na po ang ulan. Magdamag po ang ulan. Hindi naman kalakasan, ano lang, ulambon. Hindi ako tuloy naka-garage sale. Oh, sayang yung 100, 200 pesos a day. Oh, eh, di ba, babawi na lang tayo mga kababayan ko. Alam niyo na, malapit-lapit na, days na lang. Mga kababayan ko, ito, ang topic natin about sa online lending. Yung mangungutang ka online, siyempre magre-rehistro ka lang through internet, may website sila. Ang maximum atang pwede mautang mo is 50,000. May isang ali po na parang pumalya siya, siguro di nakabayad. Kasi mga kababayan ko, pag ganyan, pag di ka nakababayad, may interest pa yan at saka may penalty. Yung nangyari sa ali, grabe ka ano, unbelievable mga kababayan ko. Tingnan nyo yung sa video. Panoorin nyo.
Po ng hanggang 4 na milyong piso ang utang ng isang nabiktima na mapang-abusong online lending app. Bukod sa hindi naman binigay ang pinangakong halaga, katakot-takot na panghaharas ang dinanas ng biktima.
Grabe. O, totoo yan, may ganyan.
Nasa front
Mga kababayan ko, ang sabi, hindi buo binigay 50,000. Deducted na kasi po yung interest. Parang ang laki, no? 18,000. May nakita ako isang commercial, artista pa nga, nakalimutan ko yung pangalan, magandang artista eh. 0.25 ang interest po per month. Do the mathematics na lang yan. O kung sa 6 months, o malaki yon. At lalo na sa isang taon, kaya siguro umabot ng 18,000 yung interest mga kababayan ko. Ang system nito, yung ale, nakakaawa.
line ng balitang yan, si Camille Samonte.
Grabe.
2 taon nang pasan ni Catherine, hindi niya tunay na pangalan, ang bigat ng utang niya sa online lending app na umabot na sa 4 na milyong piso.
Okay?
Taong 2023 nang mangutang si Catherine, nagsimula yan sa 50,000 pesos na alok na pautang.
Grabe.
5% ang interes at dapat mabayaran sa loob
5% ano, per month.
Wala siguro, kailangan siguro ng mga ibang kababayan natin. Kung hindi natatanong, ako ay nagtrabaho rin sa isang financial company. Ang interest po namin is 2.35% lang. Noon pa yung mga 1990s. Hanggang 1994 ako nagtrabaho, and then nagsara ang company 2001. Eh na naman ang ulan, sus Mariosep. Mag-ano kaya ako? Mag-headset. Tignan na lang natin kung ano, kung naririnig ang ulan. Pero grabe mga kababayan ko yung interest. So talagang, ang hirap talaga rito pag ikaw pumalya eh. Wala, kapit ka sa patalim, di ba? Ang ginawa ng ale, kasi kami naman, nananakot ba kami? Maybe siguro pag di ka nakakabayad na, kasi sa collection department din ako, na-assign din ako eh, siguro mga ilang buwan. Kasi iba talaga, uutang pero hindi na magbabayad. Eh, may ganun eh. Meron pa nga namimeke mga papeles eh. Buti nahuhuli namin na bogus pala yung mga papers nila. O, tingnan natin ulit ito.
Ng 128 days. Ang problema, imbis sa 50,000 pesos, 32,000 pesos na lang ang ibinigay sa kanya.
Ayun.
Inawas agad-agad ang interest na 18,000.
Interest eh. Oo.
Taliwas din sa itinakdang deadline, siningil na kagad si Catherine pagkalipas ng isang linggo.
Oh.
Dahil hindi nakabayad, pinahiya raw siya sa social media.
Yun ang pagkakamali ng financial company, yung online. Yung ipapahiya mo, yung ibo-broadcast mo yung tao. Ano yun eh? Law of privacy. Pwedeng mademanda yung company yan. Yun ang pagkakamali ng kumpanya, mga kababayan ko. Bakit ibo-broadcast mo? Eh, confidential yan eh. Umutang ka siyempre confidential. Ang nakakaalam lang, ikaw yung naglo-loan at saka yung company. Eh bakit ibo-broadcast nyo pa? Minsan pa nga, nag-i-email pa nga eh. Or, pinapax, uso pa yung, may fax machine pa ba? Oh, may fax machine. Yung computation kasi, yun ang, ano mo eh, na hindi ka nakabayad sa isang ilang itong buwan na to. For example, itong June na to, itong July na to, pumalya ka, ito ang babayaran mo, may penalty na at saka interest. Ang laki mga kababayan, kaya tingnan natin kung bakit nabaon siya sa utang. Umabot ang 4 million, bakit kaya?
At binantaan ng kanyang pamilya.
Oh, tingnan mo.
Ipinasa raw si Catherine sa iba pang online lending apps para mangutang ulit at makabayad sa una niyang inutangan.
Ay, sus!
Hanggang sa umabot sa 9 na magkakaibang lending apps ang nautangan niya.
Naku. 9 na lending company, eh talagang mababaon ka talaga niyan, madam. Sana ginawa mo na lang, nanghiram ka na lang sa mga kaibigan mo or sa kamag-anak mo, or kung may asawa ka, sana kinausap mo. Nangutang ka sana sa SSS kung malaki ang mauutang mo ron. Pero grabe, 4 million.
Lumobo nga sa 4 na milyong piso dahil sa patong-patong na interes.
Ay! O yun.
Tinrap nila ako ng isang taon. Kinuha nila lahat, inubos nila lahat sa akin. Ubos na ubos ako sa kanila.
Grabe.
Lahat ng kita ko, lahat ng sweldo,
Kasi mga kababayan ko, yung mga naglo-loan talaga, talagang ang purpose nila, maybe siguro to augment yung mga gastos sa bahay, pangbayad sa matrikula, pangbayad sa mga bills. Ganun naman talaga ang mga purpose nila kasi nagtrabaho nga ako sa isang financial company. Hindi na kailangan sigurong puntahan ng bahay niyan kasi may Google Map na tayo. Kung ano yung nilagay mo address sa online na pag-a-apply mo, madali na lang yon. Malalaman nila kung ito yung bahay mo, anong kulay ng gate. Eh, sa ako talaga noon, credit investigator ako, pinupuntahan ko talaga. I see to it na itong taong ba ito nakatira dito? Ito bang taong to, baon sa utang? Discreet ang CI ko.
lahat sa kanila na napupunta.
Ayun.
Nagkabenta-benta ako ng mga alahas ko, lahat ng investment ko, nabenta ko dahil sa kanila.
O, ganun talaga. Nagbibenta ka ng mga gamit mo.
Hindi nag-iisa si Catherine sa ganyan.
Marami yan, marami.
May higit 6,000 biktima ng nagpasaklolo sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC.
Pero hindi rin kayo makakaligtas. You have to pay talaga. Kasi, ano eh, ano kayo eh, yung pumirma kayo eh, yung nag-agree kayo na ito yung uutangin nyo, ito yung babayaran yung interest. Siguro, ang pagkakamali lang ng financial company, yung iba naman eh, pwede ma-waive yan kasi ididemanda nyo nga eh. Harassment yan, di ba?
Nakakaalarma yan, lalo't may ilang nagpakamatay dahil sa utang at kahihiyan.
Oh,
Bumuo na ang PAOCC ng one-stop shop kasama ng PNP at Securities and Exchange Commission.
grabe, ano ba yan?
Diyan pwedeng maghain ng reklamo ang mga biktima ng lending app. Inaalam na ng PAOCC kung iisa lang ang may-ari ng mga abusadong lending apps at kung
Oh, ito na naman. Baka daw involved ang Pogo rito. Ewan ko lang. Pogo na naman.
konektado sila sa mga dating POGO.
Ayo, see?
Yun ang ayaw nating mangyari sa mga darating na panahon, ano, na bigla na lang silang mawawala tapos yung kanilang pananagutan eh mawawala na rin. So dapat managot talaga sila. So that's why inaalam natin kung sino talaga yung pinaka source o yung pinanggagalingan itong mga online lending apps.
Paalala naman ng SEC, hindi lahat ng online lending apps ay rehistrado.
Nako, kung malaman na hindi rehistrado sa SEC, baka I-waive na lang yung utang ng mga may utang dyan. Eh, ganun talaga. Siyempre, illegal yung ginawa nila. Tsaka mataas po interest. Sige nga, 0.25% po nga, i-ano nyo, i-compute nyo kung magkano ano, ang lalabas per month. Opo, or ano, per year or 6 months, mga kababayan ko. Mataas. Kaya nga 18,000 yung interest eh. O, ang binigay lang sa kanya, 32,000 sa 50,000 na niloan niya. 18,000 ang kinaltas. Babayaran mo pa yung buo na 50,000. O yun. Ang kita nila, 18,000 nga.
Bawiin ang license to operate ng mga rehistradong mapapatunayang nananamantala.
Grabe.
Papatawan din sila ng administrative sanctions. Babalita
Siguro pag maliit lang halaga, siguro mga 20 mil, 30 mil. Kasi, eh, siyempre, ang financial company, o online, siyempre, kikita naman sila dapat dyan. Eh, negosyo nila yan, di ba? Pero kung papalya ka, ang policy nila, pwede ka magkaroon ng interest. Siyempre, interest kasama na yung penalty. Sa bagay, yung binayaran mo ng interest, di ba, nakuha nila 18,000. Another interest pa yun at saka penalty. Lalaki yun. Lolobo yung mga kababayan ko. Kaya, ang payo ko na lang sa inyo, kung maliit lang naman halaga ang kailangan nyo, mga 20, 30,000, eh manghiram na lang kayo sa mga may kaya. May, kunyari, kamag-anak nyo, tiyahin nyo, ninong nyo. Di ba? Kasi kakainin lang talaga. Ang pinaghahanap buhay nyo lang po, yung financial company. Oh, kasi alam ko yan, kasi nagtrabaho nga ako sa ano eh. Maraming ano diyan, marami kaming mga kliyente rin na delinquent, yung hindi nagbabayad nga. Pagkatapos mangutang, minsan nakakalusot. Minsan nira-write off na lang namin, hindi namin sinisingil na ganun. Eh, hindi namin matagpuan eh. Co-maker, pwede rin yun, habulin mo. Kaya lang, minsan, yung mga co-maker, tumatakas din. Oh, di ba? O, shoutout dun sa mga kaibigan ko dyan, ha. Sino ba may birthday? O, sino may birthday dyan? Advance happy birthday, tsaka happy birthday sa inyo. At saka, sino pang... O, sige, basta yung mga beauty queen na lang sa inyo dyan. Yung mga baby face dyan sa inyo. Salamat po at sinabi ko ba, like, share, subscribe. Sinabi ko na, no? Salamat po, ingat. Bye.